Magandang umaga, panibagong araw, panibagong buhay at panibagong pag-asa na naman para sa ating lahat. Ayan, nung isang hapon pala, pumunta kami ni tatay sa school ng dati naming assistant principal at dinalaw namin siya at dinala namin o ihinatid namin ang aming promise sa kanya. Pero, <laughs> nakakatuwa talaga ang aking asawa. Napakalinaw ng mata sa mga bagay na mga gusto niya rin talaga sa kanyang buhay. Walang kahit anong bisyo ang aking asawa. <laughs> Pero lagi siyang naglilihi at ang kanyang mga pinaglilihihan ay yung mga pagkain na kasanayan niya ng kainin nung kami ay nasa aming sariling probinsya pa. At doon sa school ng aming dating assistant principal, nakakita siya ng mga kamoting kahoy na mga tanim o balinghoy kung tawagin. Ayan, at yun na nga. Sabi niya, ang dami palang mga balinghoy doon. <laughs> At yun, pinamitas siya ng utility worker ng aming dating school assistant principal. At ayan, niluluto ko na ngayon. At napakaganda pa pala nito kasi ito yung mga baby leaves pa talaga. Kumbaga parang lumbod pa kung tawagin sa amin sa probinsya. Yung malalambot pa ang dahon na hindi siya makunat kainin. So eto na nga, ginumos na ni tatay. Hindi ko alam kung ano ang Tagalog ng ginumos, pero ginumos ang tawag sa amin sa probinsya. At eto na, niluluto ko na agad-agad. Bumili agad si tatay ng niyog, ng gatang niyog at saka ng tinapa. At syempre, to the rescue naman lagi ang inyong nanay dahil wala naman talagang ibang bisyo ang aking mahal na asawa kung hindi eto lang, mga pagkain na gustong-gusto niyang kainin na nakasanayan niya nung kami ay nasa aming probinsya pa. Napakadali lang namang lutuin ito, gata-gata lang, nilagyan ko lang ng sibuyas, ng bawang at saka ng sahog nito. Wala, asin lang, tapos na. Pakukuluin mo lang, paiigahin mo lang at saka ilalagay mo lang yung unang kakanggata o yung kakanggata at antayin mong magmantika. Solve na naman ang ating menu sa araw na ito. <laughs> Pagka nagluluto pala nito, kinakailangang walang takip. May paliwanag dito ang mga matatanda sa amin kasi ang tawag sa amin yung nakakahudong. Hindi ko rin alam kung ano ang tawag ng nakakahudong sa Tagalog. So, eto yung iniiwasan at ito yung dahilan kung bakit hindi tinatakpan para kapag ka kumukulo ito, umuusok lang ng umuusok at hindi ko alam kung ano ang dapat na mawala dito na hindi makahudong o makalason. O, diba? At saka yung bawang na inilagay ko doon sa niluto kong adobong puti ay inilagay ko din dito. Dagdag lasa ba? Kasi nanuot na din yung lasa doon ng adobong puti sa bawang. <laughs> Ang taba talaga ng utak, o diba? Paluto na naman ang paborito ni tatay na kamoting kahoy at napakasarap nitong kainin sa bahaw na kanin. Pero since nabibihira naman kami kumain ng kanin, ito ay kasalo ng itlog. That's all for today. Thank you for watching. Bye!